Hello po, good morning. Uh, welcome po sa my YouTube channel. Ha? Uh, uh, Ang po, araw po ng Sabado. Uh, magluluto po kami ng dinuguan ayan po apo ah, na aiwa na naiwa na po yan po nagiiwa po kami ng sangka po bawang sibuyas laya yan po si ano po ah, maskara po kung tawagin po maskara at saka yan po oh yung dito uh, uh, ka po inaano po namin pinapatuluan pa po yan po yan po, pinapakuluan pa po ano po. At si ano po tinutusta po oh, pinipreto po oh. Ano, Mama, ano po? po. po, ano po? Si uh, uh, mascara. May ah uh, maskara. Uh, tara po, abangan nyo po ano po. Ah uh, kung ano po ano po Uh, at sana lang po, ano po ano. A few moments later. Ayan po mga kabayan, malapit na po. Oh. malapit na po. Oh. Malapit na po yung aming Dinuguan Sa araw ng Sabado na tag-ulan. Ano po? Oh. yung mga edo, yung, yung mga pit ko po. Oh. Yung mga pit po. Oh. oh. Yung saropo, yung saro po Belgian ini saro Labrador po ano po yan po Labrador yung saro po Belgian to Belgian Ano po malapit na pong maluto ang aming uh, recipe po na dinuguan ano po uh, mamaya maya po luto na po siguro ha? salamat pong maray eh.